Hello po. Ito po yung part 2 ng ating video kasi hindi masyado siya nakikita mga bessy, okay? So ito po yung huli na in-order ko mga bessy ko. May mga tag na po yan. Ito po ay in Oncidium Firm Koromo. Ayan. Ito. Okay? Tapos, ito po yung una mga bessy ko. Oncidium Player Red Cherries. Okay? So, ayan na po. Titingnan niyo mabuti mga bessy, okay? Ayan. Ito po yung unang in-order ko mga bessy ko. Okay? So, ayan. Nakikita niyo po mga bessy ko. Napakaganda po ng kanyang tubo. At mas lalo po siyang lumaki mga bessy ko. Okay? So, ayan. So, ito kasi may itlog yan. So, gagawin natin, lagyan din natin ng uling para po maganda. Pareho sila, uling charcoal. Okay? So, yan po yung aking binili sa online. Doon po sa seller. Same person po, I buy this thing. Okay? I buy this thing from same person. So, ganyan po yung tamang pag-pot ng tulomia. Okay? So, bali po, dalawa po yung tulomia ko. So, next time po, order na naman ako ng tulomia back again. So, let's see. Basta wag lang siya ma-overwater mga bessy ko. Titingnan mo na lang, every other day mo siya diligan mga bessy ko. Okay? So, ayan po. Ano pong pagkaiba? Ito po yung nauna. Okay? Ito po yung huli. Okay? Seedling yan mga bessy ko. Tulad ng sinabi ko, iba-iba po tayo ng pag-alaga ng orchids. Okay? So, ito po ay, ang gamit ko po dito ay charcoal lang. Dito naman sa isa ay coconut husk po mga bessy ko. Yan. Okay? So, ito po yung nauna kong in-order. Okay? Tapos yan. At saka yan. Puro may giveaway po yan mga bessy ko. Kung gusto niyo po mag-order sa kanila, punta na lang po kayo sa Lazada. Hanapin niyo po yung kanyang link dyan. At wala po siyang, ang alam ko yata, wala po siyang ibang kasama na ano. Siya lang po yung nakikita ko. And then, ito po yung in-order ko sa kanya. So, napakaganda po ng tubo niya, naaarawan po, kita niyo, hindi lang po siya overwatering. So, every other days ko po siya dinidiligan. So, kaya naman po natin linagyan ng moss dito sa taas niya para po magbibigay ng moist. Kasi ang tulomia po, kailangan po niya ng ano po, ng moist po. Kailangan talaga magmo-moist po siya. Okay? So tulad niya, nagmo-moist na siya. So ito po, katulad nito, sobrang init mga besi ko. Kailangan ito ay every other days mo po siya diligan. Okay? So yan po ang ano ng tulomia. So ito po, kung titingnan mo, mas marami ito kung compare dyan. Kasi ito po ay lumaki na po. Hindi po ganyan yung pagbili ko. Eh, ang bili-bilis po lumaki. Ayan. Pag nakikita niyo mga besi ko, yan po, tumubo po. Pag ganyan po yung kulay niya, tumubo po yan mga besi ko ito. Okay? So, ibig sabihin, okay siya sa, ano na to, okay po siya sa area kung saan ko po linagay. Kasi ito, kailangan, kailangan po niya ng hangin. Okay? So, ilalagay natin sa tamang lugar na hanginan po siya. So, that is need of this tulomia. So, ito po ay dadagdagan ko po siya ng uling mga besi ko kasi para po pareho silang may charcoal. So, hanggang dito na lang ay in-update ko lang kayo. At tulad ng sinabi ko mga besi ko ay start to using. Kapag bago ka lang mga besi ko, start to using charcoal kasi hindi mo talaga mapapatay ang orchids mo na yan mga besi ko pag charcoal ang ginagamit mo. Okay? Kasi pag charcoal ang ginagamit mo, hindi po ma-overwater yan mga besi ko. Kasi nga, kahoy po yan, sinunog lang. Okay? Sinunog lang. Tapos isa pa itong na-discover ko mga besi ko. Na-discover ko po sa charcoal, sa uling na yan, ay pwede mo yan pigain na maliliit tapos ilalagay mo po sa gilid ng non-orchids, okay? Ilalagay mo po sa mga ganyan na halaman, ganyan. Hindi po mga orchids yan, tapos ganyan, ilalagay mo dyan. At maganda rin ang tubo niya mga besi ko. Tapos ito po mga besi ko, okay? Wala pa po siyang, ano yan, fertilizer mga besi ko, okay? Ito po ay nilagyan ko po siya ng fertilizer kasi kahit po ganyan yan, sa palagay ko ay matanda na po. Kumbaga sa tao, gurang na. So yan po yung aking tulomia mga besi ko. Update ko lang kayo, okay? So maraming maraming salamat po at lalong-lalo na doon sa aking binilihan. Thank you once again doon sa seller at hindi lang ito i-order ko sa iyo, seller. Marami pa po akong i-order dahil i-collection ko po yung mga bagong labas na mga orchids na wala pa po sa akin dahil meron po ako nakikita na orchids na napakaganda po pero medyo mahal lang. Normal naman yun kasi maganda po yung orchids talaga. Kahit saan mo bibilihin yan is expensive. So, Maraming maraming salamat po. God bless the person who sell for me the tulomia. Thank you. So at least, pinakita ko na po sa inyo. Okay? So, ang technique po dito ay every other days po siya diligan. Okay? Not every day. Every other days po. Kasi mahangin masyado dito. And then, yun po yung technique sa tulomia. Lagi mo titingnan kung sa place mo, sa linagyan mo po, ay tamang-tama po yung beating ng bright sun. Okay, wag mo ilalagay sa true to the sun katulad niyan. Okay, mainit na mainit diyan, mga bessy ko. Diyan po tumatama ang araw. Grabe po kainit diyan. Okay? So, wag diyan sa area na yan kasi nga sobrang init diyan. Dito ko na lang po siya ilalagay sa area na to kasi ito nakakasagip po siya ng init, pero hindi naman masyadong masyadong sobrang init, mga bessy ko. Okay? So yun po, every other days mo na lang po siya diligan. Pagkatapos ng every other days, diligan mo po ang tulomia. Okay? So kasi kailangan kailangan ng tulomia ang moist po. Okay, wag ma-overwater. Nakikita niyo? So i-update ko po kayo kung ano nang resulta sa aking tulomia, mga bessy ko. Bye-bye! God bless all of us.